Basahin po natin ang Juan chapter thirteen up to twenty. Bago nga magpista ng Paskwa, sa pagkaalam ni Jesus na dumating na ang kanyang oras na paglipat niya mula sa sanglibutan ito hanggang sa Ama. Sa pagkaibig sa mga kanya na nga sa sanglibutan, ay inibig niya sila hanggang sa katapusan. At habang humahapon, nang mailagay na ng dyablo sa puso ni Judas Iscariot na anak ni Simon ang pagkakanulo sa kanya. Si Jesus sa pagkatalastas na ibinigay na ng Ama ang lahat ng mga bagay sa kanyang mga kamay, at siya ay nanggaling sa Diyos at sa Diyos din paroroon, ay nagtindig sa paghapon at itinabi ang kanyang mga damit, at siya ay kumuha ng isang tuwalya at ibinigkis sa kanyang sarili. Nang magkagayoy, nagsali ng tubig sa kamaw at ipinasimulang hugasan ang mga paa ng mga alagad at kinuskos ng tuwalya na sa kanyang nakabigkis. Sa gayon lumapit siya kay Simon Pedro. Sinabi niya sa kanya, Panginoon, huhugasan mo baga ang aking mga paa? Sumagot si Jesus at sa kanya sinabi, ang ginagawa ko'y hindi mo nalalaman ngayon, datapwat maunawa mo pagkatapos. Sinabi sa kanya ni Pedro, huwag mong hugasan ang aking mga paa kailanman. Sinagot siya ni Jesus, kung hindi kita huhugasan, ay hindi ka magkakaroon ng bahagi sa akin. Sinabi sa kanya ni Simon Pedro, Panginoon, hindi ang aking mga paa lamang, kundi pati na ang aking mga kamay at ang aking ulo. Sinabi sa kanya ni Jesus, ang napaliguan na ay walang kailangang hugasan maliban ang kanyang mga paa, sapagkat malinis ng lubos at kayo'y malilinis na, ngunit hindi ang lahat. Sapagkat nalalaman niya ang sa kanya'y magkakanulo, kaya't sinabi niya, hindi kayong lahat ay malilinis. Kaya't nang mahugasan niya ang kanilang mga paa at makuha ang kanyang mga damit at muling maupo, ay sinabi niya sa kanila, nalalaman ba ninyo kung ano ang ginawa ko sa inyo? Tinatawag ninyo akong guro at Panginoon, at mabuti ang inyong sinasabi, sapagkat ako nga. Kung ako nga na Panginoon at Guro ay naghugas ng inyong mga paa, kayo naman ay nararapat ding manghugasan ng mga paa ng isa't isa. Sapagkat kayo'y binigyan ko ng halimbawa upang gawin naman ninyo ayon sa ginawa ko sa inyo. Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang alipin ay hindi dakila kaysa kanyang Panginoon, ni ang sinugo man ay dakila kaysa nagsugo sa kanya.
Kung nalalaman ninyo ang mga bagay na ito, kayo ay mapapalad kung inyong mga gawin. Hindi ko sinasalita tungkol sa inyong lahat. Nalalaman ko ang aking mga hinirang. Ngunit upang matupad ang kasulatan, ang kumakain ng aking tinapay ay nagtaas ng kanyang sakong laban sa akin. Mula ngayon ay sinasalita ko sa inyo bago mangyari, upang pagka nangyari, kayo'y magsisampalataya na ako nga. Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang tumatanggap sa sinuman, sinugo ko ay ako ang tinatanggap, at ang tumatanggap sa akin ay tinatanggap ang nagsugo sa akin. Amen.